Ayan, good day, good day mga guys, mga kasuki. Ayan, Lunes ngayon, September 23. Ayan, kumusta po kayong lahat? Ayan, ngayon eh medyo ano tayo, no? Ang gandang panahon na ngayong Lunes na ito, September 23. Naka-red tayo. Pagka Monday mga kasuki, red shirt day tayo ngayon, pangpaswerte. Ika nga. Sabi nila, mga Chinese ganun. Hindi naman tayo Chinese, ano. Parang ano lang tayo, nakikisabay. Yan. So ngayon, meron tayong, nga pala, no, shout out po sa lahat ng mga subscriber ko. Medyo tumaas-taas na po ako ngayon ng subscriber. Nasa 878 po. Yan mga kasuki. 878. Sa inyong lahat na 878, maraming maraming salamat mga kasuki, mga guys, ano. Salamat sa tiwala at sa pag-subscribe ninyo sa akin, sa walang sawang panonood at pagsubaybay sa mga vlog ko, sa mga uploads ko. Ayan. Thank you, thank you very much. 878 subscribers. Hoping na maka 1,000 subscribers na ako itong year na ito. Ayan, para gumanda-ganda na at maumpisahan na tayong pumasok sa criteria ng YouTube. Yun na lang ang kailangan ko mga kasuki. Mag 1,000 subscribers ako. Ayan. So ngayon Monday, ano, itong buena mano ko. Pero meron na akong buena mano kanina. Ayan, ito kay Ma'am Jean na kasuki ko na rin. May dala siyang tatlong relo, tinawagan ako. Papunta pa lang ako sa shop. Sa bahay pa lang ako. Ayan, ito, imitation lang ito na relo. Ayan, babawasan daw ng dalawa. Tapos ito naman mga kasuki, original ito na Rado, automatic. Ayan. Na-check ko na to. No, ang problema nito is yung kuha niya. Putol ang kanyang stem. Kasi sabi ni Ma'am Jean, hindi daw niya ma-set. O, ayan, oh. O, tama, kahit anong gawin mong pag-set nito, hindi mo masiset siya kasi putol nga yung stem niya. Ito sa pihitan mga kasuki, ito yung stem. So putol siya. Kasi ganito yan mga kasuki. Ay, balik ko na siya eh, no.
Yan. Bawa ito yung stem. Putol ito. Ito yung nakasalpak sa loob. Yan. O, ehe ang tawag dyan. Naputol ito dito sa bandang unahan. Doon sa may kanal niya nasa settings. Kaya kahit anong gagawin mo nito, pag ginugot mo, ayan o, kuha na siya. Hindi na siya maisiset. So putol yan. Hindi naman natin papalitan, kailangan itong ano, itong crown. Kundi yung ehe lang niya, ehe, yung stem lang ang papalitan. So ito, wala akong stock ng ehe nito, stem, kundi kailangan sa Quiapo siya sasadyain, bibilhan, dahil itong mga ganito, mga Rado 2671. Ayan, mga old school na ito ng mga Rado. Pero although yan pa rin ang makina niya. Yan pa rin ang kuha ng Rado, ano. Yan pa rin ang karamihang makina ng Rado. So kailangan talagang palitan yun. Ayan mga kasuki. Ito yan o. Ito, ayan. Ayan yung Rado na yan. Original po yan. Swiss made yan. 2671. Kondisyon naman ito. Ang problema lang ito nga. Itong ehe niya. Itong stem. Ito. Putol ito. Ayan. Kaya hindi niyan maiset. Hindi maisakto sa oras. Hindi maitama sa oras. At saka pati yung calendar niya. Kasi putol na nga po. Yung ganito niya. Ayan. Tapos ito namang isa mga kasuki, no. Battery daw ito. Papalitan ni Ma'am Jean ng battery. Although umaandar naman, siguro hindi na siya nagtatama sa oras. Ganun yan mga kasuki. Pagka mahina na ang battery ng isang relo, aandar pa rin siya pero magle-late na yan. O, hindi na magsasakto sa oras ang takbo niya. Ayan. Kasi kahit pumapalo pa siya yung seconds niya, pero mahina na. So yan mga kasuki. Ayun, gagawin na natin tong dalawa. Itong isa, itong Rado. Kasi iniwan niya ngayon, babalikan niya itong tatlong relo na ito. Mamaya daw, alas 10. O eh, dumating siya dito almost pasado 9 o'clock. Tapos yun mga kasuki, ano, meron tayong subscriber na kasuki. Si Denver. Yan ang ano niya sa Facebook niya. Meron siyang divers na relo 702, 7002. Nagkausap kami, nagka-chat kami, papagawa daw niya. Nakita ko yung relo doon sa messenger, sinend niya sa photo. Kupas na itong ring. Kupas na rin yung dial at saka itong dial ang tinatawag, yung muka at saka yung mga kamay. At tapos itong case niya, medyo malabo na or marami ng gasgas. So papabuffing natin yun. Tapos yung kanyang andar ng kanyang relo daw is always, no, laging nag-a-advance. Pero sabi niya nung sinuot-suot niya medyo sumakto sa oras. Pero kailangan yun i-overhaul muna. Ngayon i-align natin yung balance wheel niya kung kaya pang ma-align. Karamihan makuha lang naman sa linis o alignment yun para magkondisyon at bumalik sa dati yung takbo ng balance wheel niya para hindi na mag-a-advance. Ngayon kung ganun pa rin, sabi ko, rekomendasyon ko, palitan na ng balance wheel. May nabibili namang balance wheel ng mga ganun eh. 709, 7002, 7S, yan. O, ano nga lang siya, second hand. Pero kondisyon yon. Maaring i-replace natin pagka hindi na kayang i-align yung balance wheel niya. Kasi sa katagalan yan mga kasuki, yung balance wheel na yung umiikot-ikot na ganun, yan yung may spring yan, may hair spring. Ito mga kasuki. Oh. Ayan. Ito yan mga kasuki. Ganitong ganito. Mapapansin ninyo, ayan. Ayan. Oh, umiikot-ikot siya. Ito, ayan oh. Ito ang spring. Nadidisalign niya ang katagalan sa tagal na ng relo, no. Yung iba, nakukuha pa sa alignment ito o kaya ililinisin lang ng sawdust para bumalik yung dating ano niya, dating ganda ng takbo. Yan. So kung hindi makuha sa alignment sa sawdust, palitan ng bago. Yan mga kasuki. So yun ano, sabi ni Kasuki Denver o Daniel ba yun, magmi-meet daw kami. Chat ko lang siya kung kailan ako pupunta ng Quiapo para maisabay na ipagawa yung relo niya na yun na divers, Seiko Divers 702. Ang gagawin natin, i-make over natin yun. I-make over ko para makita niya. Siguro pag nagawa na yun, magugulat siya, sabihin niya, ay, ito na ba yung relo ko? No, mga kasuki, ganun. So yun, I-chat ko siya kasi baka itong Sabado pupunta ako ng Quiapo at may sabay ko na rin ito pagbili ng pyesa at ano ba pang ibang kailangan kung mayroong mapapasabay. Kung hindi man itong Sabado, maring sunod na Sabado. So yan. At ayusin natin, gagawin natin yung relo ni Sir Denver na yon. Taga ano siya mga kasuki, taga Mayon, sa may Rotonda lang, Welcome Rotonda. So magmi-meet kami sa dito lang, sa malapit sa may Katipunan ba yun, no? Kalayaan, kasi nag-atid siya para kunin ko yung relo para magawa. Ayan, at napresyuhan ko na kung magkano kami na nag-usap doon. Nagka-chat kami o tinawagan ko siya. So yun mga kasuki, ano? Yun, thank you, thank you. Have a good day sa lahat. At gagawin ko na ito. Kasi dadaanan daw ito ng alas 10 ni Ma'am Jean. Yan, kasuki din natin. Lahat ng mga relo ni Ma'am Jean na yon sa akin pinapagawa. Ayan mga kasuki. Ayan, babawasan na natin ito ha, mga kasuki. Bawasan daw ito ng dalawa. Yan, magbabawas tayo doon sa mas mahaba dito mga kasuki. Itong mga ganito mga kasuki, oh, parang lata lang ito. Itong mga ganito, wala siyang pupukpukin dito na butas o ano ba, o kahit dito sa mga gilid, wala. Ang gagawin natin, ganyan lang yan mga kasuki. Oh. Yan, pabukayin lang yan. Oh. Yan, angat na siya. Tapos, tsaka ngayon yan, susungkitin para bumuka. Dito tayo magbabawas ng dalawa. Yan, ganun lang oh. Ganun lang. Buka na yan. Tapos susungkitin natin. Yan. Yun. Bumuka na. Balik natin yung dati. Ayan. Ngayon, pagbalik niyan mga kasuki, pukpukin lang yan. Ayan, ganyan siya. Okay na. Ngayon lang mga kasuki. Parang walang nangyari. Ayan. Ang galing ng martilyo ko, no? Martilyo! Tapos, balik na natin.
Ayan. Okay na to. Ayan, pantay na siya mga kasuki. Binawasan na natin ng dalawa. Yan, dito naman tayo mga kasuki, no? Tapos na natin bawasan itong itim. At dito naman, palitan natin ng battery. Yan, no? Local lang din ito mga kasuki. Style ito, style na relo. Ayan. Tutuklapin lang siya sa ibabaw. Andito yung kanyang ano, bukasan. Palitan natin ang battery. Okay, ayan. Ang battery niya ay 626 Black Machine. Check natin ito. Kanyang battery. Mahina na talaga mga kasuki. So palitan natin ng bago. 626. Ayan. 626. Hindi na natin titester to. Kabit na natin. Sure naman ito.
Pwede kumain dito? Ha? Sa loob? Sa loob na tayo. Dito na lang po pwede? Isang ganyan. Saka ano,
Ayan, okay na. Maandar na. So balik na natin ang takip mga kasuki.
Dalawang kanin ko ah.
Ayan. Tapos set natin sa oras. Oras ngayon ay quarter. Wala nga siya sa oras mga kasuki, oh. Mag-aalauna pa lang yung oras niya. Hindi na talaga siya under ng sakto sa oras. Kasi mahina na yung battery. So yun, okay na. Okay na itong dalawa, battery, bawas. At ito sasabihin ko kay ma'am na may kailangang pyesa na palitan nito.
Ay, isang
Thank you, thank you. Ano relo to? Uncline. Bago lang tuminto. Bago lang huminto.
Yung mga ano siguro kaya 1 month na.
Ah.
Basta ko lang siya yung gamit eh.
Yeah, 100 lang to.
Ha?
100 lang. 1 6 6 2 6. Yan, okay na. Uncline. 10:30. Ah, 11:30. Tama ba? Okay. Okay na. Thank you. Next na ano natin mga kasuki, Michael Kors. Ayan, battery hindi umaandar. Uy, luluwag na eh. Ayan. Ayun. Manipis ang battery niya. Sana yung isang screw. Isa, dalawa, tatlo. Ayun. Huwag kang mawawala screw. Importante ka. Apat. Battery nito. Naku, nilagyan pa ng local na battery. Local tong battery mo, oh. Swerte mo pag umandar pa to. Ang battery talaga nito tag 150.
Oh.
Baka pinalagyan lang ng local lang, wala na oh. Ayan, 621. Maxell. Ayan, tingnan mo dito oh. Ito yung bago. Ito yung battery mo, wala na. Ibubugahan muna natin. Sana okay pa. Yun, mandar pa. Ayan mga kasuki oh. Mandar na, okay na.
Linisan muna natin. Alas 12. Ano sa?
Ba't saan ka ba nakatira?
Diyan. Hindi galing ako doon, nagpa-load. Diyan lang ako sa may pasok lang ng Minute Burger.
Ah, okay.
Ano, kung saktong oras lang?
Oo.
Oh, yan. Advance ang oras ko ng 5 minutes.
Sige, advance mo na lang.
Sige, pareho ko na dito.
Para hindi ako nalilate.
Yan. Ako kahit malapit lang, naka-advance pa yung oras ko eh. <laughs>